Nice to be back. Gilid ng expressway oh. Para ka na rin nga sa NLEX. Oh, ang ganda pala niyan eh. Pre, pogi o CLC. <laughs> Ayoko tumawid dyan. Ayoko i-risk yung lisensya ko dyan. 10th Avenue ng mga motor. Toasted Siopaw. Magkano yun? 01 Moto. Caloocan branch dyan. Tihan ng original Olins. Pyesa ng motor, pre. Dito sa may Kawayan, Emma Town Center. Ayan oh. Kaya yung mga big bike, pagka nakakita sila, hinihintuan. Tapos sinasabi sa checkpoint na ano, bakit daw yung big bike hindi pinapahinto? Oo. Okay, tara. Tagal ko din nakapag-vlog. Ay, nako. It's nice to be back. Keeway. Tara. Punta kami ng <laughs> SEC Moto Supply. Ayaw natin yung unahan. Mamaya na. Di bali nang madelay tayo ng ilang segundo. Kaysa naman habang buhay kang madelay. Ba't ganun? Pwede yan. Kala ko bawal kumaliwa eh. Ito, gilid ng expressway oh. Para ka na rin nga sa NLEX. Instead na mag-MacArthur from Bulacan, mas okay dito. Kasi walang traffic. <laughs> Pero traffic. Pero wala rin, joke lang yan. Yan dito pre, meron ditong part na kailangan mong kumaliwa kasi one way. Kasi pagka hindi, kakasalubungin mo yung mga mag-exit galing NLEX. Dito, dito, dito. Ano, one way, no entry. Minsan may ano dyan, enforcer dyan, pag di mo sinunod. Oo. Eh yung iba, syempre, ayaw, tinatamad. Iikutin mo lang naman to eh. Pagdating mo doon, kaliwa. Ay, kaliwa, kanan. Ilalim, tas kaliwa. Oo. Nilagpasan lang natin yung ano doon. Yung exit ng expressway. Ito, labas natin ng Pure Gold Paso de Blas. Oh, ang ganda pala niyan eh, no? Sa personal. Punta lang natin yung iba nakamotor para di tayo mahuli. <laughs> Yung labas na ito, MacArthur din. Pre, pogi o CLC. Eh, CLC pre oh. Di ba yan yung tinuturo? Ayun oh. Sobrang baba. Mas maganda forma niyan kaysa dun sa ano, QJ, no? Yung kay Kuya Jude. Parang mas maraming detalye yan, no? Oo, pwede yan. Pag hindi, sabihin mo pangalan ko. Huliin ka pa rin. <laughs> Hindi mo ko ano rito, no? Hindi mo, ang tawag doon? Yung lane split. Wala kang i-splitan eh. Ang sikip. Okay, una ka lang.
<laughs> Ayoko din doon dumaan pero di tayo dadaan doon. <laughs> Ayoko tumawid dyan. Ayoko i-risk yung lisensya ko dyan. Oo, sa iba tayo dadaan. <laughs> Approaching Monumento. O, kita mo. Oo, labas agad tayo para sigurado walang huli. Tingnan mo ito mga to. Oh. Ano? Ito tayo. O, di ba? Safe. <laughs> Ang labas naman din ito, Sec Moto Supply na rin eh. After Sec Moto Supply, pupunta naman kami sa bakery. Para sa toasted siopaw. Siyempre, request ni Mrs. yun, hindi pwedeng walang toasted siopaw. Sabi sa'yo, pre, malas ako sa stoplight, di ba? Pagdating dilaw, ito yung 10th Avenue ng mga motor. Dami. Di ko lang sure kung may big bike parts dito. Grabe, no? Ganda. Oo. Ah, meron na palang ano rito, Kawasaki Big Bikes. Meron. Ay, no, yung 6R na ano, pre? Na green, old green, nakita ko. Tas kanan. Mali, lumagpas tayo ng kanto dapat dito eh. <laughs> Eh, kasi tagal mo sumagot sa Bristol eh. <laughs> Diretso yung Bristol eh. Matitikman na natin ang toasted siopaw. Oh, bakery na standalone. Itong kaliwa natin pre, SM yan eh. Yung, ayun, yung malaki na yan oh. SM Grand Central. Ito pre. Toasted siopaw. Ito ba yun? Ayun oh, di ba? Kuya, toasted siopaw meron. Magkano yun?
12 po isa.
12 isa? Eh, ito ba yun?
Pag nakabox po.
Ito yun. Yung ano na, 12 pieces. Toasted siopaw. Tagal na tong wini-wish ni Mrs. eh.
Plastic ba po natin?
Hindi na, okay na, okay na. Kailangan na mag-transform ng bag ko sa mas malaki niyang form. Wala, may pupunta ka pa ba? Ah, ano? Emma Town Center.
Eh, Matown Center, Meycauayan. Ayan pre, pasok ka ng SM Grand Central. Mission complete. Tapos pre, ang kulit dito. Minsan, meron dito yung ano, hindi ko alam tawag sa kanila pre, pero sabi nila deputized daw sila ng LTO manghuli. Nakalimutan ko rin tawag sa kanila. Parang task force something. Parang ang kulit lang na alam mong bilihan to ng motor tapos may mga nanghuli dito ng mga motor. So malamang pagkapakabit mo, ano, hulihin ka agad, ganun. Tapos dito sa kaliwa pre yung ano naman, 01 Moto. Kaliwa, dire-diretso. Oo, oo, Caloocan branch dyan. Dikit-dikit na nga sila rito pre, kukulit. May isang shop dyan, bilihan ng original Öhlins, yung pinagbilan ni Motodeck. Doon lang pagtawid na pagtawid natin ng ano, 10th Avenue. Kaso yung kinikater nila na Öhlins, yung mga small bike Öhlins lang, hindi yung mga big bike. Yung big bike nila pwede pero by order, months pa bago dumating. Ay, sarado na yung Max's Fried Chicken dito. Ay, Kenny Rogers ba yan? Max's. Diyan kami kumakain dati. Ay, wala nang ano rito. Wala na yung kainan na kinakainan namin nung college. Ano to, MacArthur na ano na to. Lagpas na sa circle. Ayoko ng mga ganun daan pre. Yung mga circle, yung mga stoplight. Ayoko ng mga ganun. Binabaan ko ngayon yung GoPro. Ginawa ko bitrate standard saka yung stabilization standard para sa battery life. Titignan ko mamaya kung ano yung kinaibahan. Ito, ano na to, malapit na tayo na Meycauayan. Malanday. Ewan ko kung Malanday is Valenzuela ba? Ayan o, Meycauayan, Puregold. Sarap din minsan magbayan-bayan eh. Pag nagsawa ka na sa expressway ng nakamotor, parang hahanapin mo rin yung ano, hanapin mo rin yung bayan-bayan na view. Yun nga lang, traffic. Ito pre yung Yamaha, oh, tinignan ko rin to. Meron diyang ano eh, MT-15 nung time na yun. Pero walang XSR 155. Kabisado ko yung mga pwesto ng Yamaha dito eh, kasi nagtingin ako eh. Tagal ng stoplight, oh, 100. Yung 100 dito, yung red. Yung kanina yung 100, yung green. MT-15 bro. Kahit paingayin mo yun, alam mong single cylinder talaga, no?
Emma Town Center. Ay pre, gusto mong puntahan to? Pyesa ng mga motor pre, kulit. Ito, ayan, mga pyesa ng motor pre. Dito sa may Meycauayan, Emma Town Center. Ayan oh, para siyang Thailand setup. Ang daming ano, ang daming, kumbaga nakalatag lang yung mga pyesa, ayan oh, may mga mags, may mga ano. Ang kulit nun eh. Every weekend meron yan. Or every weekend lang kasi ako nandito kaya every weekend ko lang nakikita. Hindi ko sure kung weekday meron. <laughs> Siyempre. <laughs> Privilege ko yun, pre. <laughs> Huwag ka lang ano. <laughs> Paano ba yung ano niyan? Logic. Kasi halimbawa, ako, may dumaan sa harap ko na Ducati. Papaunahin ko pa rin yung Ducati eh. Parang ganun. Dahil gusto ko siguro siyang makita. Parang ganun yung mindset eh. Eh kapag ka yung scooter lang dumaan sa harap ng isang tao, eh araw-araw naman may dumadaan na scooter sa harap ko, anong special dun? Di ba? Parang ganun siguro yung mindset nun eh. Kaya yung mga big bike, pagka nakakita sila, hinihintuan. Tapos sinasabi sa checkpoint na ano, bakit daw yung big bike hindi pinapahinto. Saka pati sa mga, alam mo yung parang check yung mga gamit. Eh kasi, anong bubuksan sa motor na to? Eh pag binuksan mo to, engine lang. Eh yung scooter pre, pag binuksan mo yun, pwede kang may bomba sa loob, pwede kang may baril sa loob, di ba? Ito wala eh. Kahit nga wallet, hindi kasya sa loob eh. Di ba? Yun yung <laughs> logic. Ewan ko ba, galit na galit sila sa big bike. Di ba? Yung magpa-park ka sa, kunwari masikip yung parking sa motor. Actually, pwede naman sa motor eh. Pero pwede rin sa pangkotse. Eh kung nakita mong masikip, eh di doon ka sa pangkotse, privilege mo yun eh. Kasi big bike ka eh, di ba?